And araw ng lakad.
Nirarasyon ko yung tubig namin.
So, nagsisimula siyang mag-exercise.
Nirarasyon yung tubig, may oras yung supply ng tubig kasi tubig. Bintana, hugas ng pinggan, ulan, kung matanda.
Kasi napaka-importante ng everyday exercise sa tao, lalo na if you're getting any younger.
Ay, wala kayo. Tapos,
So, kailangan talaga kahit papano merong mga stretching, walking.
hapon may mga tayo mga ah, meron.
Kung hindi mo man kaya yung mga sobrang bibigat o hard uh, body exercise.
Routine. Luto ng
So, mahalaga sa tao na nag-e-exercise everyday.
Ay,
So, at least uh,
by the time na pagdating ng mga
one hour, half, half hour to one hour walk or jog
huhugas na naman ng pinggan. Pagod ka na, wala ka nang
uh, every day. O at least three times a day, pwede na yun.
Kaya ako, ang alam ko lang
Ang mahalaga ay nakakapag-exercise ang tao.
para hindi lang masayang yung ano.
Napakahalaga nito sa katawan natin.
Oh, kasi eh, di ba? Parang importante
So, kung gusto nyo mag-exercise, maglakad, punta lang kayo dito sa may Baisa.
Ngayon, sis, ibang klase.
<laughs> Baisa ito. Sa likod ng Walter Mart.
Nagsisend na ako sa text.